Sinungaling ka kasi. Hindi naman kasi totoo yung sinasabi mo. Hindi totoo kasi yan. Napakasinungaling mo kasi. Sinungaling ka eh. Grabe ka naman makakwento.
Ano nangyari, Ate Karen? Magkahiwalay na ba kayo bago ka sumama sa ibang lalaki?
Opo, isang buwan na. Nilayasan ko po talaga yan.
Bakit mo siya nilayasan?
Hindi nga nagtatrabaho po yan eh. Ako lang lahat pinaasahan niya. Ako lahat ng pagbubuhay sa anak ko.
Hindi naman totoo yan.
Ako lahat. Hanggang ngayon, hindi siya nagtitino.
Pero Ate Karen, ang sinasabi ni Rogelio, nakadalawa ka ng lalaki.
Hindi po totoo yun. Ang isa lang po yun. Yun yung naging kalibin ko po na iniwanan ko siya. Yun yung po.
Pero eto, magka-live-in na kayo.
Iniwanan ko po siya 1 month na. Hiwalay na kami. Nung nagkaroon ako ng kakilala na, opo, inamin ko po sa kanya kasi
Hiwalay na nung nahuli kang meron kang... Pero
Hindi totoo yan.
ayoko na, kasi talagang papalitan ko na siya noon. Ayoko na po talaga sa kanya noon.
Hindi totoo yan. Nawala ka lang ng isang gabi.
Hindi totoo.
Bakit ba kailangan mo?
Sinungaling ka. Sinungaling.
Nahuli ka raw sa akto.
Hindi po. Inamin ko po talaga sa kanya na meron na akong iba talaga. Ayoko na.
Pero isang buwan lang kayong magkahiwalay.
Opo, kasi ano eh, pagod na ako sa kanya eh.
Oo.
Ayoko na eh. Nambababae po yan. Lagi, hindi niya po inaamin sa akin, hindi niya rin pinapakita, pero nakakausap ko yung babae.
Pero may anak kayo, Ate Karen.
Opo, isa po.
Kasi parang ang dating ay...
Siya po talaga.
Sorry ha, pero pinaka-hate ko talaga dito yung parehong hindi nagsasabi ng totoo. Magsabi tayo ng totoo para matulungan natin ang isa't isa, ha? Huwag tayo magsabi kasi ang hirap eh. Kung hindi aamin, hindi aamin. Ano pag-uusapan natin? Walang umaamin, diba?
Kasi ma'am, excuse ma'am. Actually, naging ugali niya na yung, ano eh, yung laging pa-victim. Handa ako naman tanggapin lahat ng kasalanan ko eh. Kung totoong pumatay ako, pumatay ako kung talagang ano. Pero yung gagawin mo, sinungaling kami ng anak mo, huwag naman.
Sige.
Higit kanino man, kahit na minsan sinasabi mo na nanakit ako.
Talaga, deserve mo masaktan.
Alam mo bang hindi ko ginagawa yan, ginagawa niya ma'am sa sobrang
Deserve mo lahat yan, kulang pa.
Bakit?
Sa lahat ng ginawa mo, yung ginawa mo sa akin, 1 kilo, yung pananakit ko sa'yo, 1/4 lang yun.
inuuntog niya yung sarili mo, sinasaktan mo, tapos lahat na sasabihin mo sa kamag-anak mo, ako nananakit sa'yo.
Ano tong 1 kilo at 1/4?
Yung kasalanan niya, 1 kilo, sa akin 1/4 lang.
Ano ang mga kasalanan niya, Ate Karen?
Marami po. Nang babae, nang bibisyon, hindi nagtatrabaho, irresponsible.
Katulad ng... Pero bakit mo siya nagustuhan at nagkaanak pa kayo?
Nung una po kasi okay po yan eh. Sa loob ng 7 years, napakabait niya, responsableng asawa.
7 years at isang buwan napalitan mo agad.
Hindi po, 7 years po, okay po yan. Nung nag-13 years po kami, 10, doon na po yan, doon na ako talagang sumuko.
Bakit ka bumalik?
Kasi po na-realize ko na mahal ko rin po sila talaga.
Ang gulo mo, Ate Karen.
Hindi, kasi po sabi niya magbabago na siya eh.
Ayun.
Magbabago siya.
Ate Karen, sorry ha, pero magulo yung statement mo.